Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Sa darating na ika-isandaan at dalawamput pitong guning taon ng kamatayan ng Supremo Andres Bonifacio sa kalooban ng Panginoon, maisasapubliko ang aklat patungkol sa E J K ni Andres Bonifacio. His death was an extrajudicial killing committed by the elitist cabal of Emilio Aguinaldo, Vera Files. Ang E J K sa konteksto ng kasaysayan, pulitika ng bansa at pandaigdigang kamalayan. Naging palasak ang extrajudicial killing sa bansa dahil sa nakaraang administrasyon na tila naging bago ang dating sa ating mga Pilipino. Maraming pakahulugan ang ibinibigay na interpretasyon ng iba't ibang perspektibo sa bawat sanghay ng lipunan kasama na ang social media. Ang E J K ay hindi basta pagpaslang labas sa proseso ng batas o hudikatura, sapagkat kahit na dinaan di umano sa due process subalit, may paghuhuwad, paniniil ng karapatan, at pananadya ng pandaraya at panunuhol, hindi pa rin ito matatawag na idinaan sa proseso ng batas lalo kung nasa kapangyarihan ang lalabag nito. Sa makatwid ang due process ay nararapat lang na nasa katwiran at makatarungang proseso ng paggamit ng batas. Mayroon din namang E J K na sinasangayunan ng ibang mga Pilipino kapag ang usapin ay sa mga walang kaluluwang pumapatay ng inosente, nagbububo ng walang salang dugo, nanghahalay ng mga bata, mga drug lord na sumisira ng buhay ng mga Pilipino, mga talamak na opisyal kung saan nakalatag na ang ebidensya at kiyang kita na ng madla, minsan sa bagal ng proseso ng batas mas gusto na nilang ay daanan na sa kamay na bakal. Subalit kapag ang isang bayani, mga ulirang pari at mga makatwirang tao ang magiging biktima ng E J K, ibang usapan na ito, mag-aalsa ang mga Pilipino. Ganito ang sinapit ng kinikilala nating ama ng kalayaan at himagsikang Pilipino. Ang isinukli sa kanyang mga sakripisyo ay pagpapaligo ng kanyang sariling dugo para lamang makapang-agaw ng kapangyarihang politikal ang kanyang mga katenggali. Kaya tuloy naging bahagi na ng politika sa bansa ang pagkitil ng buhay sa mga nagiging kaaway sa politika, sapagkat may nagpasimuno at naging pundasyon pa ng kasalukuyang pamahalaan. Ang E J K ni Andres Bonifacio ay maglalaman ng bagong pagsusuri at mga datos na muling babalikan ng matagal ng pinagtatalunan ng mga historiador. Samahan ninyo kaming imbestigahan muli ang mga datos, kasalukuyang pangagatwiran ng mga historiador gayon din ang uri ng politika sa kanilang kapanahunan, pamamaraan kung paano ang naging pagpaslang at sinapit ng mga taong gumawa ng kawalang katarungan sa Supremo Andres Bonifacio at sa kanyang kapatid.
Kailangan makilala ng mga susunod na henerasyon kung sino-sino ito upang huwag ng pamarisan at kung makikita natin sa kaninong personahe, magsisilbi itong babala at huwag ng tularan pa ang mga taong muling magpapahirap sa bayan. Kung hindi bibigyan ng katarungan ngayon ng henerasyong ito ang isa sa dahilan ng kalayaang ating tinatamasa natin sa araw-araw, kailan pa? Kung di ko isusulat, sino magsusulat? S G tatlong libo dalawang daan at apatnapu't anim. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?